Yan. Mag-open po tayo. Mag-unbox po. TikTok Shop. Ang nag-deliver ay Genti Express. Ang sender po is BDECS. BDECS Forever. Ayos ang company name. Yan, BDECS company name. Medyo mabigat siya. Alamin ko ano ito. Okay. Ito yung ano. Pag napuputulan ng kadena, pag napuputulan ng kadena, yan. Para hindi ka na mag ano. Pag napuputulan ng kadena, hindi na masyadong hirap. Ayos, ang ganda naman ah. Yan. Hirap kasi pagka naputulan ng kadena, hindi alam kung anong gagawin. Balik muna natin dyan. Yun. Chain cutter. Yun. Maraming salamat po sa panonood sa aking vlog.